Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Kakain na po tayo. Ang ulam natin is pansit canton and beef. Yan po ang ating ulam. <laughs> Philippine style kanin. Ayan. Uh, bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain nasarapan ko God. Hiniling ko ko God. Naway minisyonan mo para madagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na pa sa susunod pa. Patawarin lahat ng pagkakamali. In Jesus name, Amen. Yan. Kung hindi tayo mag-sacrifice, hindi tayo lulusot. Hindi tayo tataba. <laughs> Yan. Ayan ang ating pagkain. Pansit at saka yan. Bihon. Ang ating ulam. Magkamay tayo kasi mas ano ako sa prefer ako sa kamay. Kain ba tayo mga mahal ko dyan? Malapit na ang uwian. Weeks na lang. Uwi na tayo. Yung beef na ito, yung tira ko, hindi ko pala na-mix. Kasi yung toppings niya. Kumusta po ang sa ating lugar na nasalanta ng bagyo? Sana maging okay tayong lahat, especially ng pamilya ko dyan sa Pilipinas. Sana okay sila. Wala pang, wala, naputol ang komunikasyon dahil siguro nawala ng kuryente. Malakas kasi ang hangin daw kahapon. Kaya yun, naputol siguro. Kaya walang wifi. Mas piniprefer ko kasing magkamay. <laughs> Parang hindi ako nabubusog pag ano. May time din na gusto kong ano, magkutsara, mag-chopstick. May kape tayo dito.
Talagang na ano na ako, atat na atat na akong mag mauwi. Bahala lang ni Batman. Pagod na tayo. Kaya takot siguro ng lalaki na lumigaw sa akin dahil matakaw ako. <laughs> Sinong uuwi sa December? P M me. Mainit yung kape. Mainit. Ayan, salamat po sa mga sumisilip pa dyan na mga bagong subscriber, mga dating subscriber. Thank you so much. At sana tulong-tulong lang tayo, mga uh, maliliit na content creator na katulad ko. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Mwah!